Gusto magkaroon ng negosyo? Halika, sumama ka sa akin. Tara.
Hindi basta-basta ang tumulong pero kahit gaano kahirap, ginagawa ni Sam Verzosa ang lahat para makatulong.
Pang 40 kilometers ko na. 2 more kilometers.
Sa kabila ng tagumpay niya sa buhay, nananatiling buo ang puso niya sa pagtulong sa nangangailangan. Kaya nga pati sa mga marathon, sumasali si Sam. Hindi lang para tumakbo, kundi para makapagbigay ng pag-asa. Tulad ng New York Marathon kung saan bit-bit niya ang layunin ng Smile Train, isang organisasyong tumutulong sa mga batang may cleft palate. Sa bawat hakbang, baon niya ang pangarap na mabuo ang ngiti ng mga batang ito.
Smile Train para sa lahat ng kabataan na may cleft palate. Para sa inyo to.
Hindi lang personal na tagumpay ang mahalaga kay Sam, kundi ang mas malaking layunin, ang magbigay liwanag at pag-asa sa iba. Natutunan natin na ang tunay na tagumpay ay nasusukat hindi sa mga medalya, kundi sa dami ng buhay na nababago.
Regalo kong Siomai Maynila franchise business para sa'yo!
Sa bawat hakbang, pawis at hirap, pinapatunayan ni Sam Verzosa na kaya nating lahat tumulong sa iba sa kahit anong paraan.